Hello Philippines and hello world! Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Magandang magandang araw po. Nawa po ay lagi tayong ligtas at laging masaya. Siyempre palaging maganda, charot. Kasama ko ang aking anak sa aking trabaho. Kailangan lagi siyang busog, ano? Kaya heto nga at kumakain na siya. Pagkatapos nga ng aking trabaho, nagpunta kami sa lugar na ito. Matagal na kaming hindi nagpunta rito, charot. <laughs> Siyempre, kailangan nating aliwin ang ating sarili. Hindi na lang puro trabaho. Abay, nakakapagod din magtrabaho, ano? Para hindi natin maramdaman ang ating pagod. Mamasyal naman tayo paminsan-minsan, gano'n. Hindi naman tumadalas. Medyo madalas lang, charot. <laughs> At heto nga at masayang masaya na naman ang aking anak. Napakaiingay ng mga bata sa lugar namin. Naririnig nyo ba? Dinig na dinig sa voice over ko. Nakakaloka. Hinahayaan ko na nga lang sila. Humihiyaw ako dito, humihiyaw din sila. Nakakaloka. <laughs> Siyempre, mga bata yan, hindi ko sila mapipigilan. At alam ko namang masayang masaya sila sa ginagawa nila, mga bata eh. So ayun na nga, ini-enjoy ng anak ko dito. Napakalikot nga niya. At heto nga at naglaro na ang aking anak. Enjoy mo lang anak ang iyong pagkabata. Kasi dati hindi naman ako sumakay sa ganyan. Ang sinasakyan ko noon eh, kariton at saka pasagad. Tapos yung kalabaw namin, yun lang ang sinasakyan ko nung bata ako. Pero kung babalikan mo yung nakaraan, napakasaya. Kasi lahat ng mga bata no, naglalaro. Pagkatapos ng school, andon kami sa eskwelahan, naglalaro kami ng mga patentero, luksong baka, mga gano'n. So ayun nga, at nakaramdam na kami ng gutom ng aking anak. Dito nga kami sa Jollibee nagpunta, eh paano eh napagkatagal-tagal namin hindi kumakain dito. Namiss nga namin kumain. Hinihintay na nga namin ang order dyan. Eto na nga at dumating na ang aming order. Kain po tayo. O hayan, ang anak ko kumakain na. Una nga niyang nilantakan yung ice cream. So ayun nga at tapos na kami kumain at pupunta na kami sa taas para maglibot uli. Uuwi na sana kami kaya lang napaka-traffic sa labas. At hindi umuusad yung mga sasakyan. At hen nga at pauwi na kami at nakasakay na kami sa bus. At nandito na nga kami sa bahay. Hanggang sa muli, I love you all and I thank you. <laughs>